Saan kaya patungo yung magul na ano, magulhol na aso. At saka may kasamang boses ng wakwak mga kaidol. Parang nag, ano, nagsama yung wakwak at saka aso.
Ramdam mo bro?
Wala bro.
Yung boses ng aswang?
Bigla na din nawala yung boses kaya
Yung aso, yung aso. Malulong ng aso ba?
pati aso. Sabay sila nag biglang na ano bro. Tumahimik.
Mahirap din pala mag-explore ng aswang bro kapag meron kang kargada bro.
Oh, mara, ano, mahirap bro.
Kasi hindi sila lalapit.
Maiglap.
Oh, mailap sila. Siguro mas mabuting yung mga mag-explore bro, walang dinadalang kargada talaga bro.
Hmm. Baka matakot sa atin ba?
Oo, para lalapit yung aswang kasi kapag meron kang dala, hindi hindi na lalapit. Uh, magpaparamdam lang pero hindi talaga mag-ano.
Kaya nga. Parang tinatakutin lang tayo. Parang sa tingin ko maraming bahay dito.
Bakit?
Hmm? Daanan kasi. Pagkapatungo tayo sa mga baryo na.
Baka pagtawid natin dito sa ilog bro, no? Nandiyan na yung baryo ng mga aswang.
Kaya nga. Pahinga muna tayo.
Alam mo ba anong tawag sa kawayan na to bro?
Bagakay.
Bagakay to bro.
Oh. Ito yung isa, isa din itong pangontra ng wakwak. At, at, uh, saka aswang uh, uh, manananggal bro. Mga, ito yung pangontra.
Ito itong kawayan na to.
Oh. Mas mas ano bro, may mayroon pong tapol nito. Pula ba?
Ang tawag kasi doon nito dito doon sa amin bro, itong malalaking puno na ito.
Tam <clears throat>
Ang tawag to na tambuwang.
Tambuang pwede rin.
Alam mo yung maliliit na ano bro, kawayan, yung bagakay.
Oo.
Yan yung ginagamit namin uh, dati kapag namimingwit kami.
Oo.
Ginagawa namin ano ba, pamingwit.
Kasi maano lang, magaan ba?
O magaan siya. Hindi siya mahirap buha, dalhin.
Hmm. Hindi siya mabigat kasi malipis yang. Malipis lang siya.
O, tapos dati bro, kapag pumutol kami ng kawayan yan bro, yung yung bagakay, yung ginagawang pamingwit.
Hmm.
Nag ano kami, nag nagpapausok kami dito ng ano, yung mga may mga kinukuha kami mga dahon o mga laya-laya, tapos pinipili namin yung dahon na kukunin.
Doon nalaya.
Tapos sinisindihan namin, pinapausok namin. Tapos yung yung bagakay, yung kawayan, ginaano namin doon sa usok. Kumbaga, ginagawa namin ng ritual bro ba?
Hmm.
Uh, para yung pamingwit na yon o yung kawayan na yon, uh, pag ginamit mo na siya doon sa ilog para mamingwit, uh, meron siyang parang ano bro, buenas ba?
Hmm.
Uh, makakahuli ka ng marami. Madali siya makahuli kapag o ginagawan mo ng ritual na ganun.
Ganun, ganun ba bro?
Yung ginaganon mo doon sa usok yung kawayan.
O yan.
Ganun yung ginagawa namin dati. So, kasi kapag dati kasi ano lang naman yan bro, pwede namang hindi magpausok, pwede rin magpausok. Ano lang, kung baga nakasanayan na ba na paniniwala na kapag pinapausukan mo, uh, madali ka makahuli.
Hmm. Hmm.
Uh, kasi kapag hindi ka, pwede naman hindi mo pausukan, pero ma ano ka na, ma, ma tataka ka na lang bakit uh, hindi ka masyado nakakahuli, tapos yung iba maraming huli.
Wala pang huli. Yung magkasama mo, ang dami ng huli.
Oo. Oo. Kung ito pangontra to sa aswang na kawayan, posible na yung aswang uh, hindi punta dito kasi merong kawayan na ganito.
Wala mo ano, walang tusok. Ano lang, pamantra lang ito bro.
Oo.
Kapag doon sa bahay, kapag may buntis, ano ba?
Pero ano anuhan pa to? Lag, uh, anuhan pa to ng itak, yung yung kailangan matalim siya, matulis.
Oh. Tulis. Hmm, matulis siya. Diyan sila matatakot bro.
Tulad nito mga ka-explore, itong kawayan na to, kailangan itong putulin ng paslanting. Kailangan mata matulis siya. Para kapag na ano ng aswang, masusugatan yung aswang, uh, doon sila mapuruhan. Nabiyak pala to bro. Bakit ito nabiyak bro?
Ano kasi, sobrang bigat na, you know.
<clears throat> Pwede din ito gawing lantern bro.
Oo, pwede din.
Ito, ito ganito.
Pati tangkal ng mga ibon.
Para kang para kang nag-ano ng amakan bro ba? Ano? Hiniwalay mo itong green at itong ano. Para ka talagang gumagawa ng amakan. Pero araw lang yung ginagawa mo, hindi amakan.
Diyan tayo bro, akyat tayo bro.
May lumipad pang paniki. Malaking paniki yun.
Hmm?
Delikado to bro. Ito ba?
Bakit?
Kasi daan oh, yan oh, daan ba?
Oo, mapaka may
Baka may ma mahulog yung niyog. Tapos ma-timingan na dumaan yung tao.
may pani may paniki pa bro.
May pani, may paniki ba?
Palwa.
Bro. Boses ng wakwak bro.
Ha?
Boses ng wakwak.
Oo nga. May boses mga kadol. Patungo doon. Boses ng wakwak. Patungo sa mga masukal. Dito ako sa likuran bro.
Ayan mo rin ha. Sorry, ako na
Sa likuran po ako mga kadol ay boses ng wakwak.
Hmm.
Oh.
Ito, lumipad bro.
Yun, wakwak yun bro. Wakwak.
Ano baka tumakas na naman?
Kailangan alamin natin kung saan yan patungo.
Eh.
Hala. My God. Boses yung una na rin natin. Pagkatapos, pag nakalapit na kami dito, bilis ang lumipad.
Bro, parang mayroong, parang, uh, lah. Uy. Parang may sumusunod bro.
Wala.
Ano mo yung ano ng niyog? Oh, gumagalaw pa.
Magpakita ka.
Uy.
Napakailap ng aswang bro. Bro, baka mapagkamalan tayo dito magnanakaw ng karlang.
Bro.
Ang marami kasing karlang bro.
Ha?
Baka mapagkamalan tayo yung magnanakaw ng karlang.
Ay, kung ano.
Ng gabi. Maraming gabi dito, karlang.
Maraming mga gabi dito. Wakwak kasi yung hinahabol natin eh.
Saan na ba kayo mga wakwak kayo? Wala na yung daan dito.
Mahina na po yung flashlight natin pero mas maliwanag pa man. Makikita pa rin natin yung kung mayroong mang nakasunod sa atin ng wakwak. Lah!
Bro, may aso.
May aso ka nga. May aso nga mga kadol. Baka yun po yung ano, yung maalulong kanina.
Nakakatakot naman tong area na to bro. Ang daming bago, ang daming ano bro.
Ang daming kahoy.
Parang pinamumugaran ng mga engkanto bro.
Mga bulaklak no.
Oo. Bro, napansin mo yun bro?
Bakit ba ito?
Malinis yung lupa bro. Parang hindi ba yan daan bro?
Daan yan?
Ha?
Daan.
Daan yan?
Hmm.
Baka pwede tayong dyan dumaan bro.
Ha? Huwag tayong magano dyan bro.
Ha?
Dadaan.
Bakit?
Baka, baka ma malalaman nila ba na baka ano ba?
Baka, baka ano yan? Baka mapahamak tayo dyan, no?
Baka totoo yung hinalo natin na yung patungo to sa mga baryo ng mga wakwak. Aswang.
Kasi kapag malinis yung daan, ibig sabihin, maraming dumadaan.
Oo, maraming dumadaan pero hindi naman ano bro, hindi naman hindi, hindi tayo pwede magkumpiyansa.
Tingnan nga natin. Daan bro. Malinis.
Hmm?
Daan yan, oh. Ayan, oh. Hmm?
Oo, daan nga.
Hmm? So, doon tayo galing. Ibig sabihin, doon tayo papunta nito.
Hmm, tungo doon.
Problema, napakasukal dito.
Ang daming mga ano, mga bulaklak.
Obserbahan muna natin ng maigi yung paligid bro. Baka nandito lang yan sa malapit at nagmamasid, nagmamasid lang sa atin. Review natin yung camera kapag nakauwi tayo. Baka, maki, baka nakita sa camera ba, hindi lang natin napansin.
Hmm.
Problema dito, makadaan dito bro.
Ikaw muna bro, nakabutas man ka bro.
Ha?
Makadaan tayo dyan.
Pwede tayong dumaan dyan?
Oo.
Sige, sige. Bantayan mo rin sa likuran ha?
Uy, la.
Ha? Ano yun?
Aso na naman. Huh?
May aso. Aso nga.
Ang wakwak hindi na naka, hindi na na, parang hindi na bumalik yung wakwak. Ah. Bro, marapa, sa tingin ko bro, maraming bahay dyan bro.
Alam mo ba bro kapag may aso?
Hmm.
Kapag may aso, may bahay.
Hmm nga.
Baka maraming bahay dito sa paligid.
Kaya nga bro, baka maraming bahay.
Saan kaya banda dito ang mga bahay? Saan ba? Dito tayo dadaan?
Pwede.
Kaya? Kaya ba dito?
Ano bro, sa tingin mo, gusto tayo doon tayo sa malinis o dito tayo sa ano?
Doon tayo sa ano, sa malinis. Kasi baka hindi lang aswang yung makasagupa natin dito, pati ahas.
Sige. Baka may, maka may ahas din.
Yung king cobra. Baka ma madali tayo bro. Baba tayo kasi hindi tayo doon sa
Parang mahina na yung flashlight ko bro. Mahina na.
Saan ba tayo pwedeng dumaan dyan?
Doon no?
No?
Hindi na nakano yung wakwak no?
Ha?
Wakwak, hindi na bumalik.
Nawala yung boses ng wakwak. Baka yun yung lumipad kanina.
Nandito na ang isdaan mga kadol. Ang dami pang bulaklak dito.
Uy, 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 uy.
Lah, may paniki pa oh.
Paniki bro. Uy, bro. Boses ng aswang bro. Nandun.
Tara! Tingnan natin.
Tara tol.
Uy!
Antayin mo rin sa likuran ha.
Bro, may kubo dito bro.
Bakit bro? Ah! May kubo. Wala.
Ito,
May isa. Uy.
dalawa. Bro, mukhang ito na yung baryo ng mga aso bro.
May kubo. Wala.
Ayan.
Patay bro. Naglabasa ng mga aso.
May mga aso pa. Oo, lala, lala. Mukhang ito na yung, mukhang ito na yung baryo ng mga aso bro.
Mag-ingat tayo bro.
Ano ba ito? May nakatira ba dito?
Bro. Yun bro.
Oh.
Yan.
Mas malaking kubo, mas malaking bahay. Baka may nakatira na dyan.
Ta.
Ito parang inabandon na ito. Ano ba ito? Saan yung una, uunahin natin dito bro?
Yun yung malaking bahay.
Ito? Paano ito?
Diyan na nga.
Ha?
Parang walang ano yan. Parang inabandon yan.
Ano ba ito? Hmm! Wow, bro! Ha?
Ano yan? Ibang nakatira?
Yung baka ng tae ito bro.
Oh my God.
C R pala.
May sapa. May sapa bro. May kubo. May, may ano.
Ah.
May ilaw.
Saan? Anong ilaw?
Oh.
Ah, may bahay pa dun. Parang meron din dun eh. Parang may ilaw din.
Dami.
Ibig sabihin, marami dito bro. Bro, naririnig mo bro?
Bro. May, may boses bro.
May boses ng wakwak bro.
Ala, parang marami yata ah.
Bro, mukhang wala dito yung boses. Parang nandun bro.
Hmm.
Dun sa may aso banda.
Parang nakano sila. Parang naka, nakapansin sila bro.
Meron bro. Parang meron din dito eh. Sa dalawang bahay dito.
Parang nakapansin sila bro.
Bro, ano sa tingin mo? Anong gagawin natin bro? Ano sa tingin mo bro? Yung gagawin?
Unti-unti natin lalapitan. Alamin natin.
Lalapitan natin.
Lalapitan natin.
Paano to? Hindi nila tayo kilala. Baka baka may gagawin sila sa ating masama.
Mas mabuti bro nga.
Hindi na hindi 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 ngayon pala tayo nakapunta dito.
Kailangan natin makahuli kahit isa lang.
Paano ba ito? Paano ba ito kakausapin natin?
Usapin natin.
Ano ba magpa, magpa, magpapakilala tayo sa kanila?
Pwede.
Ano?
Ano? Mas tingin mo?
Anong oras na ba?
Sa'yo pa eh.
Alas otso kuwarenta y sais.
Uy, sus, sa'yo pa.
Maaga pa.
Maaga pa, hindi pa malakas yung hindi pa yung malakas yung ano na, pangyarihan.
Siguro hindi pa sila natutulog sa ngayon. Ano ba tayo pakatukin natin?
Pwede.
Sige, sige. So, sige, sige. Ito na yung plano mga ka-explore. Uh, lalapitan namin yung mga bahay na yan.
Lapitan natin.
Lalapitan namin tapos kakausapin namin yung mga tao kung ah, ah ganito na lang bro. Uh, hindi natin uh, hindi tayo magsasalita na sila ay aswang uwakwak.
Mm-hmm.
O, kasi pag nagsa, uh, sinabi, sinabi natin yan sa kanila, uh, sigurado ako bro magagalit yan.
Magagalit na talaga yan.
Kung baga, uh, kapag lalapit tayo sa kanila, maghingi tayo ng oh, pasensya dahil gabi na, uh, baka nakaabala, nakadisturbo tayo.
Pasensya. Hmm. Hindi, baka disturbo tayo ba?
Tapos uh, hingi tayo, ano tayo bro, mag kausapin natin sila. Uh, tayo ay nag-explore lang.
I-explore.
Uh, hindi, wala tayong masamang uh, gagawin dito. So, ang uh, hindi nila alam ay nagmamasid lang pala tayo sa mga galaw nila, mga salita nila, mga kilos nila.
Hmm, sige bro.
Um, uh, um, ano tayo, makiki, uh, ma, makikipag-usap uh, tayo sa kanila bilang tao, uh, makikisama tayo.
Ganun lang yung ano natin gagawin. Makikisamat pa rin tayo. Hmm.
So, para hindi, kasi kung hindi tayo lalapit sa kanila bro, hindi, hindi tayo, hindi tayo matuklasan.
Bro, yan.
Ha?
May tao sa baba.
May tao ba? Bro, patayin mo muna yung ilaw bro.
Hmm?
Patayin natin to bro, parang may, may tao dun sa ibaba bro. May nakita ng ilaw kanina.
Hmm?
Patayin mo muna, patayin mo muna. Sige, sige.
Ta.